Hey, sanay ka! Hey, sanay ka! Hey, sanay ka!
Diwata Pares Overload is one of the best pares in the world.
Hi everyone, isang Japanese superstar singer-actor ang pumunta sa Diwata Pares. Siya si Daiki Shigeoka. Miyembro siya ng isang Japanese idol group na West. Nagkaroon na siya ng six movies at nine television shows sa Japan. Tingnan natin kung anong masasabi niya sa pagkain niya ng pares dito sa Diwata.
Sila sa first order. Okay, follow that girl. What do you like?
Kapalaban.
Ikaw muna dyan, ha?
Ah,
Ah, konnichiwa. Konnichiwa, arigato. Arigato takuri. Ayan kasi, pinag-aaral kayo, hindi kayo nakag... Pinag-aral kasi kayo dati, hindi kayo nag-aaral, kaya nahirapan tayo ngayon mag-English. Bahala kayo dyan.
いただきます。
You like it? You like it? Yay! That's, that's masarap.
めっちゃマサラ、めっちゃマサラ、スーパーマサラ。
Sabi niya, pwede nang isara. Ano sabi?
Ano sabi niya, Diwata?
Ano sabi? What, what is it?
very good.
Ah, very good.
日本でも流行る。
Uh, he said, sabi niya, even in Japan, it's gonna be popular.
美味しいって。
Ah, okay. Ayan ha.
美味しい。
How to say it's very good in Japan?
美味しい。
Yeah, can you give me a score from one to ten? Sabi mo nga.
Ah, one to ten.
Yes.
From one to ten,
じゅう段階で何何点ぐらい
how much you give me? ten or four or five or zero? Walang zero, one to ten lang.
じゅう段階何ぼって。
はい、聞いてます、聞いてます、オーナーが。
はち。いや、じゅう。
Of course ten.
Sachi, Sachi daw.
大丈夫、リアルははちっていうかな。
Anong sabihin nagustuhan niya?
え、どういう味なの？
Ay, nagustuhan ng taga-Japan ang ating
Ha? Tanungin mo rin kung nagustuhan niya ako, ha?
食感はすごいとろっとしてて、ちょっと油の甘さって感じかな。すごい。でもお肉は、すごい、丸焼きだから、旨味がすごい。パリパリしてる。でもね、何かわからん。何かわかんない。
Mga taga-Japan.
スープはわかんない。で、豚肉だよね。
Gusto mo, sabihin mo, uh, you, you want chicken or barbecue?
ね、ちゃん。豚、豚だ。
Oo, ano paano? Paano na lang kaya kung ako pang natikman niya, di paano kaya masasabi niya? Kasi yung pares natin, nabigyan niya ng score ng ten. So, ewan ko lang kung anong score ibibigay niya pag ako ang natikman niya. <laughs> What can you say, Alex? Alex naman. What can you say, Alex? The Japan artist is, uh, we are here now in diwata pares to test my food. What can you say about that?
I think this shows everyone that diwata Pares Overload is one of the best pares in the world, if not the best, because people from all over the world are coming to try it. So this shows how amazing the food is and how amazing of a job Diwata did.
Mm, tawa ka ng tawa, ano sabi niya? Paliwanag ko sa Tagalog.
What do you say?
You want always laughing. Sabi ko, what, uh, Alex, what he said? Can you translate in Tagalog? Come here.
Yes, translate Tagalog for me. Yes.
Yeah.
Wow.
Napasugtok.
Parang si Inoue.
Japan.
Karate, karate ba?
Di ba? Nung nakatikim, gumano no. Japan.
Oh, oh, di ba? Oh, Saigo.
Psycho!
Yes.
Ah, sabi niya, uya mo na. Ano ka daw? Pero maganda, sabi niya.
Superstar in Japan.
Wow!
Oh my God!
Oh my God!
Superstar in Japan is here now in diwata pares para matikman lang yung ako at saka yung food ko. Di ba nga? Nako.
He also would like to be popular in the Philippines. Could you give him the uh, trip, trip? How to become popular in the Philippines?
Ano daw?
How to become popular in Philippines?
Advice, advice.
Yeah. You need to be kind first. You need to be kind. Love people around you. Yeah.
彼女は、フィリピンで人気になるには、みんなに優しくしないといけない。
Because like Diwata, he became famous. You know why? Even his uh, he suffer like he's poor before. Even he doesn't have money, he shares his food to the poor person, homeless person around.
And of course, be yourself only.
So ayan, ano pala to, superstar pala ng Japan.
Yes, yes. Thank you, thank you.
Nandito sa Diwata Pares, diba?
Thank you very much.
Ayan. Thank you very much. Siya pala yung superstar. Tinikman siya ni Diwata, tikman din daw siya ni Diwata.
Japanese superstar before?
Yes, yes, yes.
You met before?
No,
No. It's the first one. First time, okay.
Superstar of Japan.
But Diwata more superstar.
Japanese and Canadian.
Ah.
Which you prefer?
Famous, famous in Canada and of course famous in Japan.
Yeah.
So, Oo.
Grabe, mga bigat. So, yung mga bigatin, famous in Canadian.
Famous in Canada, famous in Japan, and of course, famous
Nigeria.
Nigeria.
Hippopotamus.
Oh, what's that? Somebody searching the cell phone.
Ang dami, ang dami niyang bodyguard.
Searching. Searching my
Can you search the ano?
Yung seven up niya.
Can you show his music?
Ah, he has music.
He has music.
Yes, a singer?
日本の人に、日本の人に見せたいから一緒に歌ってって。
Ah, singer.
Uh, kindly sing together now.
We can sing together?
Oh, yeah.
Oh, teach me how to sing even I don't know how to sing.
You, you want to.
Mayroon tayong microphone dito, sabi mo, if you want to
Microphone, mamaya, doon.
If, if, but he can sing.
sing the...
You connect to your cell phone.
Be, parang denied tayo, be. Nagpalalay mo, be.
Ang alalay ko, pencil lang, ewan ko lang sa kanya.
Ayan. Guys, ang alalay, ang alalay ni Diwata, fifteen.
Sir lang.
Alam mo, ako lang, ako lang naman yung yaya ni Diwata.
Eme!
<laughs> Kaya alam niyo na mga bashers, ha? Ako din yung yaya ni Diwata, okay? Taga-bitbit ng bag niyang maraming ginto, oh. Wala, hindi nagana yung signal.
ええじゃないか。 Come on。
Eh, sanay ka!
ええじゃないか、ええじゃないか。
Hey, hey,
はい、ええじゃないか、ええじゃないか。
hey!
え
Hey, Jamaica! Hey, Jamaica! Hey, hey, hey!
Ang dali lang ng kanta niya.
Parang sabi niya, eh, na
え
Hindi, sabi niya, Hey, sanay ka!
ありがとう。
Hey, sanay ka! Si, sanay ka! Sanay ka, di ba? Oo.
ええじゃないか、ええじゃないか。
Ah.
ええじゃないか、ええじゃないか。
Jamaica?
Eh, sanay ka! Eh, sanay ka! Ha! Ha! Ha!
So, ayun lang pala yung guys.
Oh, di ba? Ang dali lang.
Sanay.
Kala niyo namin kayang gawin yan. Madali lang.
We can sing, uh, ano, we can learn.
We can sing together.
Ah, gusto niya magkanta ng Diwata song.
Diwata song.
Yeah.
We can sing together.
バイバイ、ありがとうね。オッケー。
Ah.
Thank you.
Okay, thank you so much. Konnichiwa. No more gozaimasu.
Nakita natin si Daiki Shigeoka na superstar sa Japan. Parang surprise yung pagdating nila dito dahil mukhang wala silang dalang translator pero nakakapagsalita naman sila ng English. Mukhang honest review yung ginagawa nila kasi sobrang focus yung dating ni Daiki. Pero ganoon naman talaga ang mga Japanese dahil focus at discipline talaga sila tulad ng mga Pilipino. Maganda ang ginawa ni Diwata ngayon dahil nakikipaghalubilo siya sa mga vlogger. Yun nga lang ay medyo ilag si Diwata sa mga vlogger na di niya kilala dahil ang tingin niya ay possible na bashing lang ang gagawin pag hindi niya kilala yung vlogger. Pero di natin masisisi si Diwata dahil may mga ilang vlogger talaga na naghihintay ng negative na mangyari para may upload nila at mag-trend, kaya hindi ko masisisi si Diwata. Ang advice ko dito ay sana i-entertain ulit ni Diwata yung mga vloggers tulad ng dati at yung mga nagpapapicture sa kanya na mga tagahanga niya.
Kasi dagdag advertisement din yon para sa tindahan niya. Hindi naman lahat pero madaming mga vloggers ang iniisip na tingnan yung magagandang side kaysa sa negative. Tapos yung mga negative side naman ay tinuturing nilang suggestions para sabihin kay Diwata para mai-improve ang kanyang tindahan. Sa huli, tingin ko mas maganda na ituring uli ni Diwata yung mga tao tulad nung nag-uumpisa pa lang siya para maibalik niya yung dating saya nung paresan niya. Ang mangyayari kasi is kapag merong isang taong pumunta, tapos uh, nagpa-picture siya, pinakitaan ni Diwata ng magaganda, ang mangyayari nun, ikukwento ng taong yun na kumain dun sa uh, tindahan niya, dun sa mga kaibigan niya, mga kakilala niya, katrabaho, at kakalat yun. Dun nag-umpisa yung paglago ng kanyang business kasi nung uh, binilag siya ni Tikim T V, napanood yon ng lahat ng mga subscribers ni Tikim T V, tapos kumalat na yon sa buong Pilipinas. Kaya marami nagpunta at na-curious kung, kung ano nga ba yung tinatawag nila na pares na Diwata wherein merong chicharon at saka baboy yung, yung gamit na sangkap imbes na beef. So kung gagawin niya uli yung formula na yon, maibabalik niya yung dating dami na tipong umaabot yung pila hanggang doon sa paliko, doon sa sakayan ng bus. So tingin ko kung ganun ang gagawin niya, maibabalik niya yung dating dami ng tao na tipong kahit anong oras ang haba ng pila. Ganun pa man, gusto kong sabihin na good luck to you, Diwata, at sana uh, magawa mo yung katulad ng dati na ginawa mong formula wherein uh, nakikiusap ka dun sa mga tao na bisitahin yung iyong tindahan. At sigurado, uh, win-win yun para sa mga nagtatrabaho sa'yo at para sa'yo na rin. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.